Good day at day good mga ka-JT Sakalam, mga ka-JT Natics, mga ka-JT natin, sa mga lahat na nanonood sa akin at nagpa-follow, i-follow niyo po po ako. Maraming maraming salamat po at pampa-good vibes lang po. Shoutout kay Edwin Inolba, ingat dito sa biyahe nyo, nilampasan ko yung pilahan nyo pero wala ka. At kay Soyti Manalo, shoutout sa iyo, kay Pinsan Bogi Tabales at kay Paring Nuno Joel Luzon, shoutout sa iyo, lagi rin nanonood sa akin yan. Sa lahat po ng mga nanonood sa akin, maraming maraming salamat po. At sa nagpa-follow po, maraming maraming salamat din po. I-follow niyo po po ako. This is jtsakalam. And I thank you. Ayun po, ito po, itong hapon na pong to ay nag-ensayo po tayo. Pumanik lang po tayo dito sa may Solviento. Tumigil po dyan sa isang magandang tanawin. Natanaw po yung Sitio Karay, tapos yung isang paahon ng Solviento na bawal pa po, at saka yung Mountain Peak na bawal din. Dito po may nakasalubong po ang mga sasakyan, kaya po tuminto po ako dyan. Tapos kasi oh, nagdududulas yung gulong ko kasi basa yung kalsada. Basta yan, papanik lang po ako dyan. Tapos pag-ikot ko po dun sa may Soliviento, tumigil po ako dito sa may magandang tanawin na po itong ginagawa itong anong to. Sigurado ko po itong resort na to malaki gagastusin kasi magre-recropping to. At napakataas po. Nakita niyo po yung isang bahay dyan, no? Puro solar panel na, mga kanatics. Tapos ayan, paikot lang po. Ayan yung sa may papuntang isang Solviento. Ito po yung Sitio Karay. At ayan po yung papuntang Mountain Peak. Nakita yung tinuturo ko po yung kalsadang yon. At yan yung sa may papuntang Soliviento na bawal. At yun po yung pwede, yung Sitio Karay. Tapos yung isang tinuro ko, ayan po, Mountain Peak, bawal pa po dyan. At pagkatapos ko po dyan, bumaba na po ako. At doon po naman ako pumunta sa may Bayview, sa may Bukal po, papanik po sa taas, sa may Water District. At after ko pong pumanik doon, syempre, dumiretso naman po ako sa may papuntang General Subdivision. At ito po, nakita nyo naman po yan, traffic na po ngayon, hapon. Biyernes po ngayon, 2024. February 15, tinantay ko lang po, sinamantala ko lang po ang pagkakataon dahil darating na po ang bagyo ng Sabado, na si bagyong Pepito Manaloto. At ayun po, nakita nyo naman po traffic na. Pero sa papuntang Calamba, hindi pa naman po traffic. At diyan po, naisipan kong dumaan sa may papuntang Sabungan. Sa lahat po na hindi po nakakaalam, sa Sabungan po may daan papuntang Janelle, yung pong dinaanan ko nung nakaraang araw. At dito po, wala naman pong traffic. At after po niyan, regular na traffic na po sa may papuntang Halang stoplight. At ayun po, yung papuntang Calamba, wala po. Pero yung papuntang Los Baños, galing Calamba at papuntang bypass, meron na pong kahabaan ng traffic. At syempre po, Friday ngayon, sigurado po maraming maliligo, maraming ano, tapos ang daming nagawasan na po, kaya ganyan yung kahabaan ng traffic. Pero ginagawa naman ng paraan ng poso yan, hindi naman napayag ang poso din dyan pag po ano, kaya lang talaga nabaviral sila sa post ng mga concerned citizen. Sila rin naman po ay walang magawa. Gusto ba naman po ng poso ng traffic yan? At lalo yung mamamayan, hindi po gusto yung traffic na yan. <laughs> Kaya tiyaga-tiyaga na lang po. Konting hinahon na lang po sa kalsada at wag po tayo maging mainit na ulo. At shoutout po sa mga taong laging sumasalubong kahit may mga sasakyan. At dito nga po, kaya po ako panay ang ahon po sa mga medyo parang bundok kasi po nag-iensayo po tayo para sa darating naming medyo long ride sa December 13. Nakahanda na po ako para pagka-ride po namin ay okay na. Dito po, pagkalampas po namin ng hospital na AMC, kumana na po ako dyan sa may papuntang subdivision ng kapatid ko. Dyan po ako dadaan papuntang Janelle. Kakanan lang po tayo dyan sa may arko, palabas po na may sabungan. Halang po ito, halang po itong dinadaanan ko na ito, nakakasakop na to. Tapos ayan, pagpasok ko po dyan, kakanan lang po tayo dyan. Pagkakanan po, tapos dire-diretso lang po ng slide, mga ilang metro. Kakaliwa na po, papuntang sabungan. At ayun po, buti na lang po, libre-libre yung kalsada, kaya po ako'y nakakanan. At wala pong sumisiksik sa akin. Tapos ayan po, pagkanan po yan, ayan yung arko na yan, tandaan nyo na yan, sa may Gold Pure na yan. Bago dumating, kanan po tayo dyan, tapos may pinatawid lang po ako. At nakita nyo naman po yung anino ko, mga ka-natics. Tapos kakaliwa po tayo dyan sa may crossing dyan. At ayun po, madadaanan nyo na po yung sabungan dyan. Sabungan po ng Halang, Calamba City. At ang dami po nagsasabong dyan. Dati po, may manok ako, naglalaban po ako dyan. Natuto po ako magsabong, pero hindi po ako namumusta ng malaki. Manok ko lang po yung pinalalaban ng mga aking kaibigan. At dyan, kumaliwa po kami dyan. Pakanan po dyan, subdivision ng kapatid ko. Tapos kaliwa lang po tayo dyan, slide kaliwa. Tapos kumaliwa po ako ng husto. At dire-diretso lang po yan. Dadaan po kayo dyan sa may eskinita dyan. Tapos sa paglampas nyo po ng sabungan, diretso lang po tayo. Tapos paglampas po ng tulay, kanan po, papunta pong Runggot yon. Dire-diretso lang po yan, papuntang Janelle. At ginagawa po yung kalsada doon. Nakita ko po may backhoe at mga nagde-deliver na dump truck na mga Isuzu Giga type. Dati rin po ako nag-drive sa truck. BQR nga lang, mga 10 PB1, yung mga 320 lang po ang makina. Eh ngayon no, naglalakihan na po ang makina. Swerte po mga yun ng mga nagiging driver ng mga dump truck at mga truck na pambiyahe. Kasi malalaki na po yung mga makina. Dati oh, 295, 320, ngayon 370 na, 380. At yan po yung ano, yung sabungan, diretso lang po tayo dyan. Ayun po, malalaki na po ngayon ng horsepower ng ano, mga truck ng makina ngayon. Kaya hindi po sila nabibitin sa ahon. At ito po, pagtampas po ng tulay na yan, kanan na po tayo.
Kaya makikita nyo po yan, yung creek na yan. Dire-diretso lang po yan, baybayin nyo po yung creek na yan at lalabasan po niyan ay papuntang Janelle. Exit po niyan, papuntang Janelle. Anong sama naman pong pakinggan paglalabasan. Ang pagdadaanan po dyan ay rough road, tapos bukirin. Dito po na kaya po ako nagdaan dito, nakita ko po yung mga bukirin pa. Nakakita po ako ng bukid, tapos mga ulok, mga ibon, nakakita rin po ako mga pananim, tapos fresh air. Yun nga lang po, hindi po tapos yung papuntang bypass Bukal dito. Nakatenga pa po yung tulay. Ewan ko kung kailan po mapapatuloy ito, itong project na to. Pero nakikita ko naman po yung project ng kalsada doon sa may baba, papuntang Janelle, ay tinatambakan. Tingin ko po ay sinisemento na at may recrapping na. May mga bandang recrapping na, tapos meron pong patag na kalsada na, pero wala pa rin po siyang semento, sementadong daan. Ayan po yung creek na yan, dire-diretso lang po tayo dyan. Hindi naman po kayo maliligaw dyan, basta pakaliwa lang po yung sa may, pag nakita nyo na po yung tulay na nasa overpass, parang ano, overpass. Kaliwa na po kayo at hindi pa po tapos yun, puro ano lang po, puro ano ba tawag dito, puro haligi pa lang po. You know, makikita nyo dyan. Tapos basta yung creek na yan, dire-diretso lang po dyan. Tapos kaliwa't kanan niya, may babuyan. Tapos sa kaliwa, bukirin. May dadaanan din po kayong tikiwan dyan, papuntang Janelle na. At ayun, shoutout kay kuya na nagpagbigay ako na dumaan dun sa nakaputing sasakyan. At ayun po yung sinasabi ko sa inyo na bukirin, napakasarap dumaan. Alam ko po ito ay halang pa, sakop pa ho ng halang. Tapos boundary ng Lecheria, Runggot. At ayan po, syempre, di maaaring di magpapakita ang bida at magpapakiyot. Hindi ho makae kasi wala akong ano, hindi pwedeng bitawan yung ano, dila na lang po. Ayan, paring Ray, dinilaan na kita naman. At ayun, kita nyo naman po, napakasarap. Napakahirap pong pumadyak dyan, napakaganito, ang lakas po ng hangin. Pero syempre, JT Sakalam, tinitiis lang po yan para po rin nag-aahon dyan. At ayun nga po, nalalapit na po yung long ride namin at kailangan po natin mag-ensayo na mag-ensayo. Hindi naman po pwede na basta ra-ride na lang po tayo. Ayan po yung babuyan, tapos ito po yung bukirin. Nandiyan po, nakikita ko, ang dami mga ulok dyan. Mga ibon na pwedeng kainin. Pagkakaalam ko, nakakain po yon. Dati ulok po, kumain po ako nun. Diyan makikita nyo na po yung ano, yung tulay na hindi pa natapos. Tayo may bahay sa bukid. Kakaliwa po kayo, wag po kayong kakanan at wag didiretso. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na ginagawa na po yan. Ayan po yung bridge na ano na nakatenga na hindi pa po natapos. Hindi ko po alam kung anong dahilan kung bakit hindi po tapos. Ang diretso po niyan ay papuntang bypass Bukal, dun sa may crossing. At ayan po, wag po kayong kakanan dyan. Tapos pakaliwa po kayo, ayan, sundan nyo po yung kalsadang yan, yung rough road na yan. Wag po kayong didiretso dyan. Ayan po, para sa rough road po kayo. At makikita nyo po dyan, dire-diretso lang po tayo dyan. Makikita nyo na pa yung riprapping dyan na medyo hindi pa po tapos. At habang Tinataha ko po yan, nakita ko po yung ano, yung backhoe, tapos yung mga truck na nagdi-deliver. Ayan po yung sinasabi ko, riprapping ngayon, may mga nagdadam na pong truck dyan. At na sumenyas po ako sa operator ng backhoe. Sabi ko, lalampas po. Kaya nakita niyo yung riprapping sa kanan na yan. Kasi dagat po yung kaliwa na yan, ay yung kanan na yan. Tapos yung kaliwa, bukay rin yan. Kaya po ganyan may riprap yan. Siguro sumosobra ho ang tubig pagka yung bumabaha at lumalakas ang ulan. At ayan po, naglakad po ako dyan. Tapos sinenyasan ko po yung backhoe operator. Nakatalikod po kasi syempre baka mahampas ako nung bucket niya. Hindi ho tayo makikita. At ayun, sinenyasan ko po siya. Ayan, pinagbigyan po ako niyan. Ayan, nakasta po siya dyan. Kaya sabi ko, kuya, salamat. At inayos na po yan. Junel na po subdivision nito pero hindi sementado. Doon lang sa may parting Junel lang po ang sementado. At dito po, sumakay na po ako sa bike ko. Dire-diretso lang po ito hanggang sa marating nyo po yung kalsadang sementado sa may papuntang Junel. San Jose po yun, pagkakaalam ko. Tapos yan, nakita ko po yung mga truck nagdi-deliver. Siyempre, malalaki po yan. Pinagbigyan ko rin po yan. Diyan po ako natuto mag-drive sa ganyang truck. Kaya alam ko po yan, kailangan silang pagbigyan. At isa pa, wala naman pong mawawala sa atin pag pinagbigyan nila po yan, pag pinagbigyan po natin sila. At talaga naman nabiyahe po sila, kailangan po nila makadeliver. Kargado po yan, kaya mabigat yan, kaya dahan-dahan yan kasi baka mabalian ng mall yan. Ayan po, swerte po nila ngayon kasi napakaganda at napakalakas ng mga makina. Dati po, nung panahon ko, 395, 295 at 320 horsepower lang. Talaga namang pag nabalaho ka, kailangan ka ng hilahin. Pero may mga makina malakas na rin po, no, may B12 na po tawagin. Ayan naman, B10 pa rin naman po yan. Kaya lang, malalakas na po yung horsepower na nakatalaga sa makina. At yung mga Giga, 6 piston na lang, pero ang lalaki po. Dati oh, B10, B12, pero may mga B12 pa rin pong tawagin sa mga truck. At ayun, dire-diretso lang po tayo dyan. May nakasalubong pa uli tayo dyan na apat na truck na magdi-deliver dyan. Siguro sinamantala nila kasi araw at hindi maputik. At ayan po yung kanan, Tikiwan, tapos ito kaliwa. Ayan po yung sa may bayan. Nakita nyo po yan, ayan, Tikiwan na yan. Dagat na po yan, kaya medyo liblib na ano po yan, maburak na po dyan. Tapos ayan, ayan po yung kalsadang dadaanan nyo. Hindi maaaring hindi kayo dadaan dito hanggat hindi pa tapos to. Sa pag maulan, maputik po to, ang hirap daanan nito. At ito, dire-diretso lang yan. Ang labas na po niyan ay sa may Junel. At ayan, nakita nyo po, nagpakita yung Makiling. At malapit na po ako dyan sa ano, sa tinatawag ko dito, sa malapit na po ako dyan sa may Junel. At dito sa Junel po, sa ano na to, na diretso ng bypass to, ay marami na pong kainan at nagbalik na po uli. Ayan, sasampa po tayo sa semento na dyan. Hindi ko po alam kung hanggang kailan po sila, pero nadaanan ko po na meron na naman pong mga food park dito sa Janelle, sa subdivision na to, itong bypass road na to. At ayan, pinakita ko ulit sa inyo yung Maria Makiling at nakita nyo nagpakita. At makikita nyo rin po yan sa may parting Aplaya, didiretso po ako na Aplaya after ko rito. Calamba City lang po ito. Tapos ayan, diretso-diretso lang po tayo dyan. Yung kalsada na yan, ang labas po nyo na yung San Jose. At dyan po, marami na po nagtitinda. Ang dami na pong food part dyan. Mga ka-natics natin, mga ka-vlogger, mga guys. At shoutout kay Ate Jenny, Ate Kukay, kay Ate Casey, kay Robin, kay Lester, kay Ate Katkat, kay Giot at kay DK, sa inaanak ko, muntik pa malimutan kasi mataba na. Ayan, shoutout ko na kay Ate Jenny. Likers ko yan sa TikTok, si Ate Jenny. Shoutout si Ate Jenny. At ito po, yun po yung sinasabi ko sa Janelle. Andiyan, ang dami na pong kainan. At ayun, ang balak ko po sana pumunta pa ng Paskuhan Bazaar, pero hindi na po ako pumunta ng Paskuhan Bazaar kasi maaga pa. Alam ko sa gabi po yung ano doon, kaya paggabi at bukas na yung mga ilaw doon, Christmas Village sa may munisipyong Bago, pupuntahan ko po yon, ikutan ko po yon. At ayan, shoutout sa mga Liceo Calamba na awas na nandito. Ayan po, ang dami pong kainan, may mga bakante pa po, meron po mga ukay-ukay. At dito po dumadaan yung mga truck na nabiyahe. At dyan po, ayan, nilampasan ko po yan, mga kainan na yan, ihaw-ihaw. Tapos natatakam po ako, pero diet po ako, kaya hindi po ako bumili at bumaba. Dumaan lang po ako dyan, tapos nakita ko po yung mga ukay-ukay na yan. May kasama ko dati dyan, si Ate Say, sabi niya, ang ganda raw ng pantalon. Eh, hindi naman siya pinagbigyan ng majonda niyang inahin. At ayan, tumabi lang po tayo kasi may nakasalubong po tayong truck. At ayan, pinagbigyan po natin. At ayan, hanggang dyan lang po yung kainan. At after po niyan, kalsada na po papuntang San Jose ang tinahak ko. Lalabas po ako sa may San Jose kabila, sa may barangay, at pupunta po kasi ako na playa. At doon po nadaanan ko po yung aking kaibigan na businessman. Merong kasamang businesswoman din at makikita niyo po mamaya. At dito po ako dumaan sa may barangay hall ng San Jose. Kanan lang po tayo dyan. Tapos may covered court po dyan. Tapos ayan, pagkakanan, kaliwa po kagad tayo. Pagkakaliwa po ay kanan din po agad. Ayan po, ayan, diretso lang po tayo dyan. Pagkakanan po natin sa may barangay hall, ayan, yung diretso niya, kakaliwa po tayo dyan, tapos sabay kanan. Pagkakanan nyo po, ay ang labas nyo na po ay San Jose sa may senior. Ang dami ko po nakita nagpapanata sa may senior. Ang mga, siyempre, mga deboto ng senior yan. At na para matupad po yung mga kahilingan nila. Dito, daan po ng eskinita na yan. Ang pagdiretso po nito, ang kaliwa po ay senior na. Ang pakanan po ay papuntang Aplaya. At dyan po, hinanap ko po yung shop ng aking kaibigan. Siyempre, love na love ko tong kaibigan na to. Parang si paring Jonald Canlas. Kahit sabihin mong ano, ay hindi ko pagpapalit ang ugali nitong mga to. At ayan po, kumanan po ako dyan. Nung nakita ko po yung sasakyan nung aking kaibigan at bumaba po ako at sabi ko, ibablog ko siya. At dito po kayo bumili. Ay Po, ay ano ko na po. Vape shop po ito. Vape shop ang kanyang business. At ayun po, nandito po siya sa may San Jose. Ayan po, makikita nyo po yung kotse niya dyan. At makikita nyo po yung pangalan ng vape shop niya. At mga vape shop, ka-vape, dito po pwede ko kayong bumili. Medyo sabi niya sa akin, mura lang daw yung presyo niya. Pero di kalidad din naman po yung mga juice niya, mga ka vape. At hindi po, dire-diretso lang po nito ay Aplaya. Pero nakita ko po yung shop niya, dinaanan ko po yung shop niya. After po dyan, makikita ko na po yung shop niya. Bumaba po talaga ako dyan para tignan siya. At sabi ko, ang tagal ko nang hinahanap ng shop niya. Sa wakas, nakita ko rin, kundi pa ako nagbike papunta rito sa Aplaya. At after po ng Blumentritt Street dyan, sa kanya na po yung susunod na kanto, after po ng Senior. Ayan po, makikita nyo po sa bandang kaliwa, yung may sasakyan na yan, tatawid na po ako dyan. At ayan po yung kanyang shop. Ayan, yung may tricycle na yan. Ayan. Ayan po yung shop niya, mga ka-JT. Ayan po, dinaanan ko. Eh, full pala, hindi po, tinawanan pa ako. At ayan mga ka-JT, ayan po yung shop niya, aircon. Ayan po yung friend ko. Ayan po, mga secretary niya. Ayan po, nakita niyo naman po. Aircon po to. Diyos ko, napakalamig. At ayan po yung shop niya. Nasa located lang po sa may San Jose. Mga ka-JT, nalimutan ko yung pangalan po ng shop <laughs> ng kaibigan ko. Pasensya na po. Ayan, oh, pwede po bayad ng GCash. Ayan, nakikita nyo naman po yung ano niya, yung pangalan. At after ko po rito magligalig, dumiretso na po akong papuntang Aplaya. At sa may Aplaya po, nakita ko naman po ay baha. Yung bandang dulo ay baha po, pero marami po nakatambay. At dire-diretso lang po tayo dyan. Tinuloy ko lang po yung kalsada. At ayun, inovertikan ako ni Kuya. Akala niya makikipagkarera ako. Sabi ko, sige kuya, una ka na. Ayun, pagdating po doon sa may kanto, nagpapahinga. <laughs> Joke lang po. At ayan, nakikita niyo po yung kanto na yan. Meron pong convenience store dyan. Ang pakaliwa po ay San Jose. Ang pakanan po ay Lingga. Papasok po kayo ng Welcome Lingga dyan. Sampiruhan, lahat po, papunta po ng Aplaya, Lingga. Basta ho yan, dire-diretso lang po tayo. Ayan, Welcome Lingga. Lalampas po tayo dyan sa school ng Lingga. Tapos pagkalampas po ng school ng Lingga, ilang metro lang po, siguro mga 20 meters, kakaliwa na po kayo. Ang tinatawag na pong papuntang Aplaya. At dito po, mayroong daan papuntang Palingon, Sampiruhan. Marami pong ano dito, baryo pa, mga kasakalam. Tapos, dire-diretso lang po ito, lalampas po kayo ng ano, ng tawag dito, school ng Lingga. Elementary ata po yung school dito. Basta after po ng school ng Lingga, meron po dong straight, meron pong pakaliwa. Nalimutan ko na po yung papuntang diretso. Basta ako, kakaliwa po ako papuntang Playa, papuntang Palingon. At after po makakaliwa doon, dire-diretso na lang po yon. Ilalabas na po kayo ng Aplaya nun. At nilampasan ko po doon yung basketball court, tsaka po yung Palingon na barangay hall. At dito po, lalampas na po tayo dyan sa school na yan. At after po natin sa school, nagdahan-dahan na po tayo. At kakaliwa na po tayo dyan. At ayan po, may nakita po akong sumusundo dyan sa may school ng mga estudyante. Kasi time na rin po ng awasan ito, mga ka-JT. Basta dire-diretso lang po tayo dyan. Ayan, slate, kurbadang pakanan. Tapos pagkakanan nyo po dyan, ay makikita nyo na po dyan yung school. Yung pong school na sinasabi ko na school ng Lingga. Ayan po, may mga nag-aabang po dyan, nag-aawasan na po. At syempre, ayan na po yung gate ng school. At umovertake lang po ako dyan sa sasakyan na sumusundo po ng estudyante. Ayan po yung school nila. At after po nyan, konting andar na lang po, konting lakad. Kakaliwa na po kayo, may makikita ko kayo dyan na simbahan. Hindi ko po alam kung anong ano ng pagrelihiyon. At ayun po, yung dating Aplaya po ay may kainan po dyan. Ay wala na po yung kainan dyan. Napakasarap po dyan ng pansit tsaka anong halo-halo na tatlo lang ang flavor. Ito po yung sinasabi ko na hindi po ako didiretso dyan. Tapos kaliwa na po tayo dyan. Dadaan na po dyan ng barangay hall, tapos ng covered court. At ayan, paglampas ko po doon, ito na po, welcome Aplaya na. Dadaanan ko po dyan si Pinsan Delvin at si Pinsan Bikya. Ayun po, galing ko dyan. Nakita nyo po yung lumampas na motor na yon. At dyan po, makikita nyo po yung I Love Calamba. At dyan, maraming nagtitinda rin po rito tuwing hapon at sa gabi, hindi ko na po sila nakikita. At may talipapa rin po rito. At ang dami pong tindang bangus pa. At nung nandun na ako sa may dulo, nakita ko po baha yung dulong-dulo niya. Ay naabot po ng tubig, lalo po malakas ang alon, ang hangin. At dyan, kita rin po yung Mount Makiling dyan. Ayan, ang parte ng Mount Makiling po yan. Tapos, makikita nyo po yung I Love Calamba na yan. Ibig sabihin po ay nasa Aplaya na po kayo. Ito po yung sinasakyan papuntang island, dito po sa ano na to, na lugar na to. Yung island po dito ay pagkakaalam ko resort din. At ayan, I Love Calamba. Magpapabook po kayo, tapos dito na po kayo pipick upin at alam ko lansya po nila yung pipick up sa inyo. Hindi ko lang po alam kung magkano yung presyo ngayon ng book ng papuntang island dito. Basta maganda po doon, tapos may floating cottage doon, may room cottage na nasa dagat at may swimming pool po. At ayan, nakita nyo po yung Mount Makiling din dito sa playa na to. At syempre, hindi maaaring hindi magpapakita, hindi lalabas ang dila. Gawa ng request ni pareng Ray Lacaba yan. At ayan, nakita nyo, ang taas po ng tubig. At dumiretso lang po ako dyan, tapos umikot lang po ako. At hindi naman po ako nagtagal dyan, tumambay lang saglit, nagpahinga, nagtubig, tapos nagpa-cute. At ang dami po nakatambay dyan. At ayan, makikita nyo po yung dulong-dulo. Ano na po talaga, mataas po yung tubig. At syempre, Hindi na po tayo magtatagal dito. After ko pong tumambay dito, yun na nga po, ako'y umuwi din at doon na po ako dumaan sa may papuntang Lecheria. At hindi na po ako dumaan sa may Paskuhan Bazaar kasi maaga pa, hindi rin naman po makikita yung mga pailaw. At syempre, ayan po, tumuro-turo po ako, ayan yung dagat, ang lakas po ng tubig, abot po sa ibabaw, ayan po, mataas po ang baha. At mga kasakalam JT, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next vlog. Maraming salamat, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Babus mga ka-JT. See you on my next vlog. Hanggang dito lang po muna tayo.